Magandang araw. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa tulo at paano ka nagkakatulo. Sa Ingles ito, gonorrhea. Ito ay sakit na nahahawa sa pagtatalik. Ano ba ang sintomas o paano mo malalaman kung meron kang tulo? Una sa lahat, makikita mo, ito po ang bakterya na gawa na dahilan ng pagkakaroon ng tulo. Una sa lahat, ang sintomas o mararamdaman ng lalaki at babae ay puti, dilaw, or berdeng discharge. So, tumutulo ito sa ari na parang nana, kaya nga ho ito tinawag na tulo. Nakikita ito sa inyong underwear. So, magtataka kayo bakit parang may nana dun sa inyong underwear. Namamaga ang balat o puwerta, masakit sa itlog, masakit at madalas na pag-ihi. Pag sa babae, masakit sa pagtatalik, nagkakaroon ng pagdurugo sa pagitan ng regla, at doon naman sa may puwitan, makati, at meron ding dilaw na lumalabas doon sa kanilang puwitan. Pwede itong kumalat sa mata, so masakit, nasisilaw, madilaw na mata, may discharge, yung madilaw na muta doon sa kanyang mata. So, paano nagkakaroon ng gonorrhea dun sa mata? Kapag ang discharge ay napadikit o pumunta sa mata. Pwede rin makaramdam ng sore throat, masakit lumunok, namamagang mga kulani dito sa kanyang leeg at sa ibang parte ng katawan. Pagdating naman dun sa mga kasukasuan, pwedeng mapula, mainit at namamagang mga kasukasuan. Komplikasyon na yan ng gonorrhea or tulo. Anong mga test ang, ito example ng pagkakaroon ng impeksyon sa mata? Pwede rin ho magkaroon ng impeksyon sa mata ang mga bagong silang na sanggol kapag sila ay normal delivery. Hindi po yung cesarean. Kapag yung bata ay dumaan dun sa puwerta ng ina at yung ina ay merong gonorrhea or tulo, ay maaaring magkaroon ng gonorrhea sa mata ng bagong silang na sanggol. Nagkakaroon din ng tinatawag na gonococcal arthritis. Ito yung sinasabi natin kanina, mainit, mapula at masakit na mga kasukasuan. Usually dun sa mga tuhod yan, dun sa mga large joints katulad ng tuhod at saka dito sa ankles.
Anong mga test ang pwedeng gawin para malaman kung ikaw ba ay may tulo or gonorrhea? Mag-submit ng ihi, so urinalysis. Pwede rin kumuha ng yung discharge mo, tapos yun po yung nilalagay na o ginagawang culture pagdating sa laboratory. Pwede rin tignan sa ilalim ng microscope, yun yung tinatawag na gram staining sa mga lalaki. So, pag ho nakakita kayo ng tulo or paninilaw dun sa inyong underwear, magkonsulta tayo sa ating doktor para matiyak kung kayo ay merong tulo or gonorrhea. Kasi merong mga test para malaman kung negative, edi wala, pero kung positive, ay tiyak na meron kayong gonorrhea. Ito, yun yung pag-diagnose, ano? Meron din tayong mga tinatawag na gamutan para sa gonorrhea. So, pwedeng antibiotics, yung iniinom na antibiotics, pero yung iba nga, gusto nila antibiotics plus yung IV o yung antibiotiko na dinadaan dun sa inyong ugat, IV antibiotics, pwede ring mix. So, kaya kailangan yung magpatingin sa inyong doktor. Anong doktor ang pwede nyong puntahan? Kapag lalaki kayo, pwede po sa inyong urologist, pag babae sa OBGYN, or pwede po sa infectious disease doctor. So, yun yung mga pwede nyong hanapin mga doktor pag nagtanong kayo dun sa information ng ospital. Meron din itong mga komplikasyon. Maaaring yung iba, yung nakita nga natin, yung rayuma kanina, pwedeng mga impeksyon, yung sinabi natin, impeksyon sa mata, impeksyon sa mata ng sanggol, at pwede kayong hindi magkaroon ng anak. Ito, pag hindi nyo pinapagamot, pwede tinatawag na pelvic inflammatory disease, infertility sa kababaihan, at saka sumasakit dun sa may puson kapag hindi ginagamot. Paano maiiwasan ito, sa teenager, nakita nila ngayon very common na ang pagkakaroon ng tulo or gonorrhea sa 25 years old and below. Sa kababaihan nga nagkakaroon mga pelvic inflammatory disease, hindi pagkakaanak ng babae, at yung tubal or ectopic pregnancy. Paano ma-prevent o maiiwasan ng gonorrhea? Siyempre, kung pwede sana, wala munang sex o pagtatalik dun sa hindi nyo talaga partner o yung minsan nyo lang nakilala or bagong kakilala, or kung pwede, isa lang yung inyong partner at kayo pareho ay negative pag nagpa-check ng gonorrhea or tulo at ang paggamit ng condom. Yan yung mga prevention or paano maiwasan. Alam ko marami kayong mga tanong tungkol sa gonorrhea or sa tulo. Sisikapin kong sagutin ang ilan sa mga tanong na ito.
Kailan ba malalaman na meron kang tulo? Minsan lumalabas to on the second day, pero minsan on the 30th day. Minsan wala talaga nararamdaman. So, hindi nyo alam na meron pala kayong gonorrhea at nakakahawa kayo sa iba. Kasi parang wala naman kayong nakitang sintomas. Pero delikado yon kasi nagkakalat kayo nung bacteria. Ang next na tanong, kailan pwede mag-sex ulit? So, kung kayo ay nagpapagamot na, nagpa-check up, binigyan na ng gamot ng doktor. So, ang gamutan mga 7 days. So, pagkatapos ng 7 araw na gamutan nung pasyente. Pero kailangan yung kanyang partner ay ginagamot na din. Kailangan sabay yung pagpapagamot ninyo para hindi magkahawahan ulit. So, 7 days pagkatapos ng gamutan, pwede na rin makipag-sex. So, sinasabi nga natin sana sa isang partner lamang. Paano pag hindi nagpagamot? Maaaring magkaroon ng mga komplikasyon katulad nga nung hindi pagkakaroon ng anak at saka makakahawa kayo ng iba. Kailan lalabas yung sintomas? Sinabi na natin, 2 hanggang 30 araw. Mahahawa ka ba ng tulo sa inodoro? Kasi yan ang takot ng lahat kapag nagpunta sa public comfort room. Hindi ho ito nakakahawa kasi ang paraan lamang para kayo ay mahawa ay ang pagkakaroon ng pagtatalik or nagkaroon ng contact sa puwitan, yun na nga, tapos sa oral sex. Yan po yung mga paraan na nakakahawa ang gonorrhea or ang tulo. Pwede ba na taon na hindi mo nalalaman na may gonorrhea ka? Oo, yung iba hindi nila alam, kaya nakakapasa sila ng gonorrhea sa ibang tao. So, yun po, inuulit ko lang paano nahahawa. So, lalo na sa ating mga kabataan, sex talaga, kaya kailangan kung kayang ng abstinence or monogamous relationship o isa lang ang partner, yun sana yung paraan para hindi tayo mahawa. At yung ano pa ibang paraan, nagkakaroon ng contact sa puwit, bibig, or mata kung nalagyan nga ng discharge dun sa bibig at dun sa mata. At yung mga mag-ingat ho ang mga buntis kasi yung mga mothers na merong gonorrhea or tulo, kapag lumabas yung kanilang baby at hindi sila nagpapagamot, pagdaan ng baby at normal delivery, pagdaan sa puwerta, doon nahahawa yung sanggol. So, kawawa naman. Pero kung cesarean section, hindi mahahawa yung bata. So, sana po nasagot ko yung mga tanong ninyo tungkol sa tulo at sana makaiwas tayo dito sa sakit na to. Salamat po.